Hello! <laughs> Ah, ito yung gunting.
Ay, mali.
Oh. <laughs> Ayan na, nag-akyatan ang mga kahoy sa taas.
Sa gitna dito ang wala.
<laughs> Kailangan ng dagan.
Ay, nawa naman sa iyo. Pagkaabala mo rin naman, nakakasuka ka.
<laughs> Ayan, oh, nag-aarayos kami dito ng bubong, oh. Ayan. Ilulupad ang bubong namin. Antik na pipiping yan, oh.
Go! Yung dito pa lang, wala sa bungad.
Ayan.
Ito pista ko kung nasa may tapat pa nung hollow block.
Ang pwesto mo?
Oo.
Wala.
Putang ina ka.
<laughs> Ah, dito ang hollow blocks, oh.
Ay kaya nga, tinatanong ko kung nasa labas na ako. Yung hollow block.
Wala pa. Nasa loob ka pa.
Nasa loob.
Oo.
Tanong ko, tingnan niyo mamaya.
<laughs> Ah, paano ka malabas, eh? Isang dangkal lang yan nakalabas na na hero. Oh.
Tinatanong ko at pakahulog na tayo. Putang takpang ako dyan sa baba.
Isang dangkal lang nakalabas na na hero.
Putang ina.
Huwag ka lang tatayo at mga tusok ka dyan sa ilalim. Ang pako, baka Hoy, baka pagpako mo sa lubak ka magpako, ha?
Saan?
Sa pag-umbok, sa pagayan, oh. Paumbok na ganito. Baka sa ano dahil ka pa ng tubig magpako, lalong tuluyan yan. Baka may tulog dito ang bata.
Doon sa kanal. Sa kanal ako nagpako pa. Oh, putang ina.
Sa kanal, edi wala kang buhay. Hindi ranod ang tubig dyan.
Bakit lumisya yun?
Oh, ilang araw, ha? Anong oras pa lang, oh? Palubog yung araw.
Bakit lumisya? Naroon ng kahoy.
Alas 4 pa lang.
Saan ang kahoy nito? Ba't lumisya yun?
Ah, dito, oh! Nagpako ka kasi doon sa original.
Tama na itong dalawa.
Huwag ka doon sa original. Dito ka na sa pababa.
Yun.
Medyo baba-baba.
Putang ina si Pepito ay. Hayop na yan.
Pepito, Pakito.
Si Pakito?
Pepito!
Ay, yung si Pakito imbis na...
<laughs> Yan ang yero, yan ang ano, tama yan, oh, mapupunit lang yan, oh, gawa ng tali mo yan na ano.
Alin tatanggalin ko?
Ito, yan yung mga ala, ano na, alambre.
Hindi mapupunit. Nasa pamakuan yan.
<laughs> Ano nasa pamag, mapunit ka, isabit mo lang dyan, oh.
Saan?
Diyan sa kahoy.
Tanggalin ko na ito.
Oo, isabit mo lang dyan sa kahoy.
Oh.
Tamo, nakasabit-sabit lang pala yan.
Wala na, may pako na.
Tapos lagyan mo ng mga tape, ang mga ano dyan. Yung pang isa.
May tibay na yan.
Yung pang isa, papa, delikado punit talaga, oh. Oy! Hero, pupunit talaga.
May laban na ito kay Piping.
Baka di tapat, ha?
Putang ina, kamay na naman yun.
Sa umbok ikaw mapako, ha? Sa umbok, wag sa ano.
Tang ina, laging kamay ang nadadali. Ay. Ay. Tang ina naman kamay ito.
Di mo nakikita. Ihawak mo yung plies. Oh, nagtatawid na ang mga ibon, oh. Halatado masama ang panahon. Ang ibon ay nagpupunta na sa gayan, oh.
Putang ina.
Wala na, bulok na talaga yung mga pamakuan mo.
Pati kamay bulok.
<laughs>
Ayos yan.
Di pa mapako ka pa doon. Mahurulog lang yung kahoy mo yan.
Pagpalista ka na sa barangay ha, yung sa bagyo.
Tungkab ang bubong, palito. <laughs> Kasama ka, sigurado yung palito, pasama ka sa tuklab ang bubong.
Tapos tayo.
<laughs>
Bali.
Hindi naman papatay yung bubong mo. <laughs> Oy! Alis mo, di pa pala lambre ha, oh.
Ina mo naman. Hayop pa na ito. Pati pa ako, ayaw tumalab.
Ano na yan?
Anong ka?
Pagpiya o kampusa.
Yan, nakahiga dyan! Nakahiga na dyan!
Pagkahiga nga!
Yung 2 por 3!
Dalawa nga ito, dalawa!
Oo! Wala na yung dati dito. Wala na nang papakuan ay. Ayos yan.
Ups! Dahil lang. May tayo. Oh. Ah!
Hindi ako makakatapos yan. Ilabas-labas mo. Tulak mo.
Ihilahin mo pa at kakabit sa ano, sampayan na alambre yan. Ah!
May isa pa doon?
Ah!
May isa pa?
Hindi na dos por, ano na, wala na dos, tres por dos, ay. Wala na dos por ano. Dos por dos na lang nandun.
Ay, yung isang magibat na kahoy doon sa may likod ni nanay.
Ha?
May isa pa mga magibat-gibat doon na kahoy.
Kasi putulin pa. Ang dali lang. Ako.
Wala nang datigan dito, wala nang pako.
Kaya dara-dara muna. Ang dami ng pagdaganon. Ay, meron pa pala dito, just ano, tres por ano. Sa kabila mo naman ito ilagay.
2 por 3.
Oo.
Hindi, kuhain pa.
Sa kabila naman yun. Sa kabila mo lagyan, daganan. Ay.
Ayos pa. Ito ay talagang datigan dito. Wala nang kapako-pako ay. Walang napakuan. Kailangan ipako mo ito, saka humuhos dyan sa baba ay.
Oo, dapat pakuha mo na yan.
Kabiglang humuhos dyan.
Pag nag-post dyan, makalaglag yan.
Isa lang naman ang kailangan.
Ha?
Papakuha ko lang ng isa sa gitna.
Wala, una ko itataas.
May 2 por 3 pa yan.
Ito.
Sige. Yung 2 por 2 mismo siguro.
Ay! Ulit, matigas. Naku, baruluag ang pagkapako dyan.
Ay, wala magagawa. At yung
Ilahin pa mo konti.
tulak mo?
Ha?
Tulak mo naman.
Hmm. Ay! O, papa!
Ano, nahati ito ay.
Kahit paano, tigas-tigas ko yan. Daga na din yan.
Ay, ko sana.
At sa paano, makapabigat mo yan dyan.
Taas pa isa.
Ha?
Taas pa isa dyan. Di ba may isa?
Ano, ano?
Yung isa, itaas mo na din yung isa.
Oh, mayroon pa isa. Ah!
Hindi lang.
Aray ko, putsang gala ako dito.
Tatanggal lang ito. Sa may tapas. Wala pa tatanggal.
Tagal.
Wala.
Wala tayong maiksi doon eh.
Ha?
Wala na tayong maiksi.
Maiksi.
Huwag na, huwag na. Kahit ito, papako ko.
May isa pa yata, piraso.
Wala.
Alin?
Yung datig dito.
Oh.
Kaya nga, ito ang nakalagay dito.
Nakadagan. Oo, kasi kailangan lagay para di magbusiklat.
Wala na yung mga datig, tatlong pako ang wala na, o tigtatatlo.
Mm.
Ay di kaunting hangin, busiklat na yan.
Oo.
Yun doon, mabuti na doon at bagong pako na yung mga yun. Hindi na gaano delikado yun.
Di rugado kasi may ano, may firewall. Kahit pa, dapat tadagan mo dito kahit isa, oh. Papa.
Mayroon doon, ano yung tagal niya?
Oh, ang ibon, oh. Nagtatawid mo, oh. Na yung mga tagak, oh. Nagtatawidan na.
Natawid talaga yun sa hapon.
Yan. Para sa sigurado mag ano, magdaos-dos at baka maka...
Yan, nakapako na yan ay.
Ano, okay na yan? Sa kabila, wala na doon.
Ayos na yun.
Ay, dito mga papa, oh. Dapat madagan dito, oh.
Saan?
Yung bagang yan, angkob na yan. Yung angkob na yan, wala na yan napapakuan.
Eh, walang problema. At ang hangin niya na hindi gaano na pagkuhan. Ang matindi.
Ah, dapat dagaran pa rin yun, oh.
Ang hangin na matindi galing doon.
Dapat dagaran pa rin natin.
Ay, sa kuwan na yan.
Ha?
Sa Sabado na umaga.
Sige. Mahaba ka na.
Madali nang akyatin niya't may hagdan.
Mahaba ka na. Dali. Dali. Ah. Yung ano ba kabay wala pa timba?
Kinukuha ko baka tumikwas papunta doon.
Kaya ang hawak ko, oh.
Hihilahin papunta niya sa iyo.
Oo. Baka matanggal ang martilyo, ha.
Sige na, ayos na. Oh. Sabado na lang ng magang-maga pag kung medyo nasama ng kwan, saka daratigan yung iba. Ito, matibay-tibay ang posisyon nito at may cover ito. Yun doon naman, puros bagong pako na yun.
Saglit lang mo yan dito, oh.
May tibay na yung naando na yung sa likod.
Ay. Sa isang araw naman.